So heto na mga idol, marami nga po ang nagulat ngayon matapos sabihin mismo ni Giannis Antetokounmpo na pwede nga po siyang mapunta sa trading block kapag ka hindi sila nakakuha ng kampyonato this upcoming season. Marami rin naman nga po ang natuwa dito, lalo ang mga fans ng Golden State dahil eto na ang kanilang pagkakataong paghandaan ang trade ni Giannis Antetokounmpo. Tara't pag-usapan natin yan at talakayin ng balitang tatanggalin na nga daw po ng Lakers ang kanilang 7'1 center bago magsimula ang regular season. Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Ang video ng ito ay hatid sa inyo ng 1xBet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan sa NBA, PBA at ngayong Paris Olympics. Maaaring makakuha up to 12,000 cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang iyong GCash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya mga ka-One Stories ng responsable. Lingid nga po sa inyong kaalaman mga ka-One Stories, ang Golden State Warriors lamang ang nag-iisang team sa preseason na merong record na 5-0 na isang magandang senyales na magiging isang contender sila sa Western Conference. Pero kahit man gaano kaganda ang performance nila ngayon, hindi pa rin sila kontento sa kasalukuyang lineup. Mismo ang kanilang general manager na si Mike Dunleavy ang nagsabi, nakahanda pa rin sila sa pagpapalakas at pagpapa-improve ng kanilang roster sa pagkuha ng mga bagong role player o superstar. At ayon sa source, isa nga po sa mga priority nilang gawin ay ang pagkuha kay Giannis Antetokounmpo na nagsabi rin naman nga po sa kanyang latest interview na kung sakali mang hindi makakuha ng kampyonato ang Milwaukee Bucks, magre-request na lamang ito ng trade sa lalong madaling panahon. Kaya isang malaking oportunidad nga yan para sa Warriors upang makuha si Giannis na matagal na nga po nilang gustong makuha at maipartner kay Stephen Curry. Samantala, kasabay nga po ng pagkakalagapak ng record ng Lakers sa 1-3, ibinulgar nga po ni Coach JJ Redick na magseseryoso na nga sila sa kanilang huling dalawang laban. Next game yan mangyayari kontra sa Phoenix Suns. Sa katunayan, eto na ang kanilang magiging dress rehearsal sa papasok na regular season. Sa katunayan, ilalabas na nga po nila dito ang tunay na rotation at ilan sa mga bagong game plan. Bukod dyan, may kumalat na rin naman nga pong balita na bago pa magsimula ang kanilang regular season opener laban sa Minnesota Timberwolves ay iisa-isahin na nga po nila na tatanggalin ang kanilang mga player na meron lamang Exhibit 10 o training camp contract. At sa kasamaang palad, Posible nga pong madamay o matanggal din ang kanilang 7'1" center na si Christian Koloko na hanggang ngayon hindi pa rin pinapayagan ng NBA na makapaglaro. Lampas na nga isang buwan ang nakalipas mula nang papirmahin nila ito ng two-way contract, ngunit ni isang beses hindi nila siya nagamit dahil hindi pa siya binibigyan ng clearance at malaki nga po ang tsansa na hindi na ito mangyari pa.